Isang tahanan ang winawasak mo. Isa kang kirida.
Kirida, masamang babae, kabet, number two, dalagang ina, kulasisi, ano bang gusto mong marinig? Immoral! Oo, immoral ako, umiibig ako, Susi.
Kriminal. Pareho kayong dalawa ni Jim. Mga kriminal.
Kriminal. Kailan pa naging krimen ang pag-ibig?
Hindi pag-ibig, Christy. Adultery. Yun ang krimen. At ang lahat ng krimen ay pinagbabayaran.
Akala ko ba ikaw ang pinakamatalik kong kaibigan?
Ako nga, Christy. Kaya nga nagsasalita ako sa'yo ng ganito eh.
Mauna na ako sa inyo.
Sige, Jim.
Night, boss. Ay, siya nga pala. Your lecture tomorrow starts at nine instead of ten as previously scheduled.
Okay, Dok. Okay.
Okay. Bakit? May problema ba?
Ewan ko. Laging lulugo-lugo eh. Bago ka magtatanong dyan, let's go. Christy, sasabay ka ba sa amin?
Hindi na. Sige na, mauna na kayo. Marami pa akong aayusin kailangan bukas eh.
O sige, Christy!
Sige, bye.
Bye! Bakit?
Christy, tulungan mo ako.
Bakit ngayon lang, Jim?
Si Miding, hindi niya maibigay ang pangangailangan ko.
Mahalaga ka sa akin, Jim. Mahal kita, Jim. Gagampanan ko ang mga pagkukulang ni Miting.
Good evening.
Hi.
Wow, bulaklak. Anong okasyon?
Si Miding.
Nasa sala.
Hi, love.
Hi.
Ay. Sorry, love, ah.
For what?
For being a neglectful husband. Hindi kita natawagan kanina eh.
Thank you. Ngayon lang naman nangyari yun eh. I understand, Jim. Siguro marami kang pasyente, right?
Ah, ah, right.
Mukhang pagod na pagod ka. Pahinga ka na.
Actually, galing ako sa isang meeting eh.
Hmm.
I'm planning to invest in a new business.
Anong...
Medical equipment. Somebody's offering me his business at a very reasonable price. We started negotiating today.
Ingat ka, Jim, ha? Mamaya ang business niyan, monkey business.
Aris, huwag muna tayong bumaba, oh.
Bakit? Eh, saan tayo pupunta? It's too late. Baka umagayan dyan si Jim.
It's getting worse, Aris. Ginagawa na nilang motel ang bahay namin.
Will you please stop being prude and naive?
Shut up!
Eh, ikaw nga, dalaga ka eh. Hanggang sa oras na to, nasa labas ka pa ng bahay. At least sina Christy at si Jim, nasa loob.
Aris, dalaga nga ako, pero binata naman ang kasama ko. Eh, kailan ka naman aalis?
After two weeks, inihahanap lang ako ni Jim ng matitirhan.
Nang taguan ka mo.
Taguan na kung taguan! Susie, will you please stop being dramatic? Pinahihinto na ako ni Jim sa pagtatrabaho. Sa Batangas na raw niya ako ititira. At ikukuha raw niya ako ng maid. At every weekend, pupuntahan daw niya ako doon. Pag malapit na raw ako manganak, ay doon na raw siya titira. Sa akin. Baka bumalik lang ako dito sa Maynila para dumalo sa kasal ninyo ni Aris.
Huwag na, nakakahiya naman.
Ano ka ba? Kinakausap ka ng matino kung ano-anong pinagsasabi mo? I'm getting what I want and you're not happy. Mahal ko si Jim, alam mo yan. Mula nang makilala ko siya, nag-obsession ko na siya, Susie. Hindi naman daw niya ako pababayaan eh. Ano pa bang masama doon?
Ang ginagawa mong masama, nang-agaw ka ng asawa ng may asawa. Isang tahanan ang winawasak mo, isa kang kirida.
Kirida, masamang babae, kabet, number two, dalagang ina, kulasisi, ano bang gusto mong marinig? Immoral, oo, immoral ako, umiibig ako, Susie.
Kriminal, pareho kayong dalawa ni Jim, mga kriminal.
Kriminal. Kailan pa naging krimen ang pag-ibig?
Hindi pag-ibig, Christy. Adultery, yun ang krimen. At ang lahat ng krimen ay pinagbabayaran.
Akala ko ba ikaw ang pinakamatalik kong kaibigan?
Ako nga, Christy, kaya nga nagsasalita ako sa'yo ng ganito eh.